Mga guys, hello. Ayan, may dalawa tayong manok dyan, oh. Dalawang native. So, ang gagawin natin, yan ang uulamin natin ngayon. Yan. Yan. Ulamin natin yan ngayon. So, mamaya. Okay. So, ito na mga guys, yung dalawang manok mga guys. Ito na. Papainitan na natin ng mainit na tubig. So, ito na ang gagawin natin. Ito yung ulam natin ngayon, mga guys. Ayan. Ayan, init. Kutsara, kutsara. Kutsara. Ayan. Ang init. Ayan. Kailangan lalambot yung balahibo nito. Ayan. Patayin na natin kasi kumukulo na. Yun. Sobrang init to mga guys. Init. Sobrang init. Ito yung pangalawa mga guys, no? Ito. Sobrang init. <laughs> Init, init, init. So, ito na mga guys. Tanggalin na natin ang balahibo. Kuha ka ng plastic dyan. Yan dito. Matagal na ako hindi nakakain ng native na manok. Ngayon pa lang. Dahil lagi tayo nasa mga Jollibee, Chowking, McDo. Ngayon, makakatikim na tayo ng sabaw ng native. Hindi na ano to. Malinis na yung isa mga guys. Ito, wala nang balahibo. Mamaya hugas-hugasan na natin to. Yan. Okay na. Ito yung pangalawa mga guys.
So ito mga guys, malinis na, no. So kita-kits tayo mamaya sa pag-slice ko nito at saka sa pagluto. Maraming salamat sa pagpapanood ninyo.